Hey, what's up, mga kaibigan? For today's video, alam naman natin na malapit na naman yung national and local election. So, paano ba tayo o paano ba natin kilatisin yung mga kumakandidatong mga politiko? Kung sino ba talaga yung mga karapat-dapat nating iboto this coming national and local election sa paparating na Mayo. So, pakinggan natin, mga kaibigan, yung pahayag ni Pasig City Mayor Vico Sotto para sa kanya o kung siya yung papipiliin, ganitong klaseng politiko daw yung kanyang iboboto. So, pakinggan natin to.
Ito po yung sa akin lang. Ito kung paano ako pumipili ng mga binoboto ko. Ano, hindi nyo kailangan gayahin, pero ito po yung sa akin lang. Meron pong iba, obvious na obvious naman. Kung may nakikita kayo, dalawang kandidato, yung isa tapat, yung isa magnanakaw, obvious naman siguro yung tapat yung pipiliin natin. Kung may nakikita tayong dalawang kandidato, yung isa matalino, yung isa bobo, eh, syempre pipiliin natin yung matalino. Kung may dalawang kandidato, may isa masipag, yung isa tamad, sino pipiliin natin? Siyempre yung masipag, yun may mga obvious. Pero may mga pagkakataon, siguro hindi tayo tiyak, hindi tayo sigurado. Paano tayo mamimili? Sa akin po, kung hindi tayo sigurado, parang sino ba dyan yung mas tapat? Sino ba dyan yung mas magaling? Sino ba dyan yung mas masipag? Hindi tayo sigurado. Kung ako, pipiliin ko na lang. Kung dalawang kandidato, parang similar, o hindi ako sigurado, kung ako, pipiliin ko na lang yung mas bago. Pipiliin ko na lang kung sino yung hindi gumagastos ng malaki, kung sino yung hindi gumagastos ng malaki, kung sino yung hindi gumagastos ng malaki. Tandaan po natin, yan ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato. Mula sa taas, mula sa nasyonal hanggang sa barangay level, ang pinakamalaking red flag sa mga kandidato ay yung gumagastos ng ubod ng laki.